"Gutom ka na ba, anak?" Tanong sa akin ni tatay. Pagod siyang umuwi galing sa bukid pero bakas sa mukha niya ang ngiti nang makita ako. Sumagot ako ng opo, tay, gutom na po. Maya-maya, inihain ni nanay ang hapunan. Nakita ko ang isang plato ng isda, gulay at isang kaldero ng kanin na sunog. Sunog na sunog ang ilalim. Tinitigan ko si tatay nag-aabang kung ano ang sasabihin niya. Pero sa gulat ko, kumuha lang si tatay ng kanin, ngumiti kay nanay, at tinanong ako, "Kamusta ang pag-aaral mo, anak?" Hindi ko na matandaan ang isinagot ko. Ang naaalala ko lang ay kung paano niya kinain ang bawat butil ng sunog na kanin. At pinuri pa niya si nanay, "Ang sarap ng luto mo, mahal." Pagkatapos ng hapunan, ng gabing iyon, bago ako matulog, narinig ko si nanay na humihingi ng tawad kay tatay dahil sa sunog na kanin. At ang sagot ni tatay, hinding-hindi ko malilimutan. Sabi niya, "Mahal, ayos lang. Minsan nga gusto ko ng medyo tostadong kanin. Huwag mo nang alalahanin yan." Bago ako pumikit, lumapit si tatay sa aking higaan at hinalikan ako sa noo. Tinanong ko siya, "Tay, totoo po ba? Gusto niyo talaga ng sunog na kanin?" Niyakap niya ako at bumulong, "Anak, ang nanay mo ay pagod buong araw. Nagtrabaho siya, nag-asikaso sa bahay, at nagluto para sa atin. Ang isang sunog na kanin ay hindi makakasakit, pero ang masasamang salita, nakakasugat yan ng puso." Doon ko unang natutunan ang isang mahalagang aral, ang aral sa sunog na kanin. Alam mo, sa buhay natin, lahat tayo ay may mga pagkukulang. Hindi tayo perpekto. Katulad lang din tayo ng isang kalderong may sunog na kanin. May mga bahagi tayong hindi kaaya-aya. Pero ang susi sa isang matatag na relasyon, sa pamilya man o sa kaibigan, ay hindi ang paghahanap ng perpeksyon. Ito ay ang pag-aaral na tanggapin ang mga pagkukulang ng bawat isa. Ang pag-unawa na sa likod ng bawat pagkakamali, may isang taong pagod, nagsisikap at ginagawa ang lahat ng kanyang makakaya. Habang tumatanda tayo, mas nauunawaan natin na ang buhay ay hindi tungkol sa pag-iwas sa mga problema o sa mga sunog na kanin. Ito ay tungkol sa kung paano natin ito haharapin ng may pagmamahal at pag-unawa. Minsan, ang pinakamagandang paraan para ipakita ang pagmamahal ay hindi sa mga salita, kundi sa katahimikan, sa pagpapasensya, sa pagpili na makita ang sakripisyo sa likod ng pagkakamali, sa halip na punahin ang pagkakamali mismo. Naisip ko, paano kung ang bawat isa sa atin ay matutong kumain ng sunog na kanin ng ating kapwa?
Paano kung sa halip na magreklamo, magpapasalamat tayo? Naalala ko tuloy ang sinabi ng isang matanda, ang buhay na walang Diyos ay parang isang lapis na walang tasa, walang direksyon, walang saysay. Kapag inilagak natin sa Diyos ang lahat, ang mabuti, ang masama, pati na ang mga sunog na bahagi ng ating buhay, doon natin matatagpuan ang kapayapaan, ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ito ang kapayapaan na nagtuturo sa ating magpatawad. Ang kapayapaan na nagbibigay sa atin ng kakayahang makita ang kabutihan kahit sa gitna ng kapintasan. Ang tunay na pag-ibig ay hindi naghahanap ng perpekto. Ito ay marunong umintindi, magpatawad at magpasalamat kahit nasunog ang kanin na inihain sa iyo. Hindi ba't mas masarap mabuhay sa isang mundong puno ng pag-unawa? Isang mundong kung saan ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa perpeksyon, kundi sa lalim ng pagtanggap? Tandaan mo, walang perpektong tao, walang perpektong nanay, tatay, asawa o kaibigan. Ngunit ang pagmamahal na marunong umunawa, iyon ang perpektong pagmamahal. Kaya sa susunod na makakita ka ng sunog na kanin sa buhay mo, isang pagkakamali, isang pagkukulang, sana alalahanin mo ang kwento ni tatay. Piliin mo ang pag-unawa kaysa sa paghusga. Piliin mo ang pagmamahal kaysa sa galit. Dahil sa huli, ang mga bagay na nagpapatatag sa atin ay hindi ang mga perpektong sandali, kundi kung paano natin niyakap ang mga di perpektong pagkakataon ng may buong puso. Kung ang mensahe pong ito ay tumatak sa iyong puso, mangyaring i-share mo ito sa iyong mga mahal sa buhay. Baka may isang taong nangangailangan marinig ang aral sa sunog na kanin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga kwentong magbibigay inspirasyon sa ating lahat. Maraming salamat sa panonood.